Ang buhay ay isang labanan, puno ng hamon at pagsubok, ngunit tandaan mo ito. Ang tunay na mandirigma ay hindi sumusuko, gaano man kabigat ang laban. Hindi mahalaga kung ilang beses kang nadapa, ang mahalaga ay ang tapang mong bumangon sa bawat pagkakadapa. Sa bawat pagkakataon na nararamdaman mong hindi mo na kaya, paalalahanan mo ang iyong sarili kung gaano ka kalakas. Ang lakas na taglay mo sa kabila ng lahat ng hirap ay patunay na kaya mong harapin ang anumang hamon na darating. Huwag kang matakot sa mga kabiguan. Ang pagkabigo ay hindi pagtatapos, kundi isang hakbang patungo sa tagumpay. Ang bawat sugat na nakuha mo sa laban ng buhay ay hindi tanda ng kahinaan, kundi simbolo ng iyong tapang at pagkatao. Ang bawat luha na pumatak ay hindi palatandaan ng iyong pagkatalo, kundi bahagi ng proseso ng iyong paglago. Ang bawat pagkatalo ay may dalang aral na magpapalakas sa iyo upang maging mas matatag. Tandaan mo, ang mga pinakamakukulay na bahaghari ay lumilitaw pagkatapos ng malalakas na bagyo. Huwag mong hayaang diktahan ng mga takot at alinlangan ang landas na tatahakin mo. Ang takot ay bahagi ng buhay, ngunit hindi ito kailanman dapat manaig sa iyong puso. Itaas mo ang iyong ulo at tanawin ang iyong mga pangarap ng may tapang. Hayaan mong ang bawat hakbang mo ay gabayan ng iyong pananampalataya. Manalangin ka, humingi ng gabay sa Diyos, at itiwala mo sa Kanya ang lahat ng mga bagay na hindi mo kayang kontrolin. Tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay nasa tabi mo. Binibigyan ka ng lakas kahit sa mga panahong pakiramdam mo ay hindi mo na kaya. Ang daan patungo sa tagumpay ay mahirap, ngunit ito ang mga hamong ito ang huhubog sa iyo upang maging mas malakas at mas matatag. Magtiwala ka sa proseso, magtiwala ka sa oras ng Diyos. Darating ang tamang panahon na ang lahat ng iyong sakripisyo ay magbubunga ng tagumpay. Ang bawat patak ng pawis at luha ay hindi masasayang. Kung pakiramdam mo'y mabigat ang lahat, huminto ka saglit, huminga ng malalim, ngunit huwag na huwag kang bibitaw. Ituloy mo ang laban dahil ang bawat hakbang na ginagawa mo, kahit gaano kaliit, ay isang hakbang patungo sa iyong pangarap. Tandaan mo rin, hindi lamang ito tungkol sa pagtatapos, kundi sa paglalakbay. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang matuto at lumago. Ang bawat maliit na tagumpay ay isang hakbang patungo sa malaking tagumpay. Huwag mong maliitin ang sarili mong kakayahan. May kakayahan kang gawin ang mga bagay na akala mo ay imposible. Ang tanging limitasyon ay ang mga limitasyong nilalagay mo sa iyong isipan. Kaya't itaas mo ang iyong ulo at ipakita sa mundo ang lakas ng iyong puso.
Patuloy mong isigaw sa sarili mo, "Kaya ko ito," dahil ikaw ang lumikha ng iyong tadhana. Walang bagyo ang hindi natatapos, walang dilim ang hindi naliliwanagan, at walang pangarap na hindi kayang abutin ng isang pusong puno ng tapang at pananampalataya. Huwag kang sumuko dahil ang tagumpay ay nasa dulo ng iyong paglalakbay. At higit sa lahat, ikaw ay nilikha upang magtagumpay. Ikaw ay malakas, ikaw ay matapang, ikaw ay isang inspirasyon. Lumakad ka ng may pananampalataya at pagmamahal sa iyong sarili dahil nararapat kang magtagumpay.